Yan, si Tito Leo guys. Gumagawa ng ano, wal pang walis tingting.
Walis ting-ting.
Yan, ano, ano yan Tito? Binibinta mo ba yan?
Ah?
Binibinta mo?
Oo, kung may bibili.
Oh, yan, bili na kayo sa mga <laughs> taga malapit dito sa Tubuan na. Kontakin niyo si Tito Leo.
Kung may bibili, ibinta ko.
Ito. Gumagawa siya ng ano, yung pang walis tingting.
Walis ting-ting.
Yan, magkano yung binta mo niyan Tito? Sakali Tito?
twenty-five.
twenty-five isang isang ano, walis tingting na magawa.
Oo. Isang yung kwan dyan, sampul na bandal ng walis.
Yan, no.
Ganito, ganito ah.
Oh, nasaan na yung sample? Ah, ito, ito.
Ah, ganito. Putput na ito eh, putput na.
Oh, yan. Pudpud na. Hindi, hindi ito guys, ha.
<laughs>
Sample lang to, pero ganito kalaki dito, no.
Oh, ganyan.
twenty-five lang, napakamura.
Ah, putput na yan.
Shout out kay Tito Leo. Saan ba, saan mo ba ito nakuha? Tito, inakyat mo ba yan? Ay, yung mga nalaglag lang, no?
Yung, ito ni dahon ng nipa.
Paano mo to nakuha? Ha? Ay, da dahon to ng nipa.
Yung, yung, gina, oh, oh, yung ginagawang yan, oh, pawid.
Hmm.
Ito.
Akala ko guys sa ano, da dahon ano to ng niyog, kasi sa amin sa Bisaya tito, niyog yung ginagawang walis tingting.
Hindi, yung iba nyo.
Pwede rin pala sa nipa tito, no?
Mm.
Hmm.
Matibay pa ito kaysa yung walis nyog.
Sa niyog. At saka mahahaba pa tito, no?
Oo. Mat matang ano, mat matigas.
Ngayon ko lang nalaman guys, itong ano sa nipa, pwede palang gawin.
Mas matibay pa ito, matigas.
Mas, mas matibay pala to, matigas. Ayos ano, doon to si kinuha mo tito, doon sa may nipaan doon.
Oo, doon sa tabing ilog.
Hmm, yan, yan si Tito Leo guys, ang may-ari ng may-ari ng asyenda dito.
Nasa sayang-sayang lang.
Yan, gumag <laughs> gumagawa siya ng ano, uh, ano pang walis tingting na ano ng nipa. Yan oh, mas matibay daw yun guys, twenty-five ang isang ano paggawa na. Yan. Ah, ito yun oh.
Pa ito kaysa yung kuwan, nyog.
Hmm, ano bang inaantay nyo? Sa halagang twenty-five pesos, magkaroon na kayo ng nipa na walis tingting.
Mamaya hinanap nila ako.